Hello guys! Good morning guys! Ayan ang aking lulutuin. Maggagata tayo. Magagata ako guys ng malunggay. At yan ang aking sahog, hipon. Ayan, kumpleto na yan guys. Sibuyas, luya, at saka bawang. At lalagyan ko nito. Lagyan ko guys ng bagoong. Ayan, bagoong. Meron sana akong tinapa guys. Kaya lang, yung tinapa ilalagay ko sa palabok yun. Kaya ito na lang. Bagoong at saka hipon na ang sahog ng aking malunggay. Grabe guys, ang bango. Ang bango guys ng bagoong. Naamoy ko. Ang bango guys. Ayan. Lutuin lang natin yung sangkap. Pakuluan pa natin ng kunting minuto. Saka ilalagay ang malunggay. Alam nyo guys, yung malunggay sa tapat namin, pinutol. Ayaw daw nung among niya na tumataas yung malunggay. Kaya pinutol. Ang dami ko guys nakuha. Sayang itapon guys. Kaya ayan, igugulay ko siya. Hinugasan ko yan malunggay guys. Kasi ang daming alikabok dito. Ayan. Mabilis lang naman maluto ang malunggay. Kunting asin guys. Kasi yung bagoong maalat na. At ayan ang aking ulam ngayon. Ginataang malunggay with hipon and bagoong.